Hello, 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 hello! Andito na naman kami, guys, sa school. Say, ay, mainit. Oh. Hello, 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 hello.
Oh.
Bagong
Busy, busy.
Bagong tambayan. Ito ang bagong tambayan namin, guys.
Sana maganda, no?
Eh, doon sa kabila, ginawa na kasi itong ano. Ginawa na itong kalsada, pinalawak na, kaya ang tambayan namin noon, doon sa kabila, doon. Eh, ngayon, dito na kami sa kabila kasi dito lang malilim, oh. Ayan. Wala pa yung mga kasamahan na, ano, na nagsundo. Tatlo pa lang kami, oh. Ayun, tatlo. Hello, hello, hello. Kumusta, kumusta? Kahit mainit, sobrang init ngayon dito sa Bahrain. Sobrang init, ano. Daming tao, ang daming mga sasakyan.